Patunayan mo yung claim mo. <clears throat> Ako daw ang gumawa, mga kaibol, ng fake I am Sean Wayne. Kaya kayo hindi sinasama. Alam mo kaya hindi kayo sinasama? Mga vlogger na kayo mismo. Kaya hindi kayo sinasama sa batas, kabutas. Kasi magiging liability kayo eh. Sa totoo lang. Oo. Kasi pagka pinanood kayo, to, ano real talk tayo dito, pag pinanood kayo, especially, ayan yung unang claim, and then sumagot pa siya dito sa akin ng mga kaibol, doon sa sagot ko sa kanya. Jinustify niya yung kanyang ano rito.
Lower part. Sana sagutin mo din yung claim mo na ako ang gumawa ng peking Sean Wayne. Ano ang proof mo? Because that's a big claim. Antayin
Yan, so, nag-ano kasi siya sa akin mga kaibol, claim niya, wala kasi siyang pinagbasihan na hindi man lang siya di umano, hindi man lang siya nagganon mga kaibol. As in, talagang sa kanya galing mga kaibol. So, tinanong ko siya, yung about sa claim niya na ako mismo yung galing sa kanyang bibig, ako mismo yung gumawa ng peking I am Sean Wayne. Ano yung proof mo? Tingnan natin kung ano yung isasagot niya mga kaibol.
ko sagot mo.
Uy, Ras Blue, mega mega love shoutout. Ayun no, gandang hapon, Dens. Bahay mo ba yung pinost ni Mama Mark sa community niya? Paano niya nalaman bahay niyo? Ah, yes, bahay namin yan, pero hindi na ganun yung itsura nun ngayon kasi naka second floor na, iba na no yung itsura. Uy, salamat. Thank you, thank you Shamir for joining Denzable TV community. Thank you, thank you very much. Hindi na ganun kasi mas mata... Papakita ko sa inyo, no, ako magpo-post dito mismo ng bagong, yung sa bahay namin niya. Pero yun yung bahay namin na nung hindi pa nare-renovate. Ayan. At parang ang ginawa doon is ginoogle map, no? Parang ganun yun. Para kasing CCTV yung dating. Tapos pinost doon sa kanyang parang social media, ano nga.
Ano basihan mo? Oh, ito yung sagot ko din sa ito. Here we are. Show more. Yan. Ito sagot ko. Yung una is ito yung video ni Kayo, oh, Kamatis Analysis Unit, pero dapat malito, no?
So yun daw yung proof, yung video ni Kaya. Diyos ko. Sige, tuloy natin.
Dapat ito 'yon. Yung video ni Sean Wayne dapat yung nauna. Why? Eh, Dens, bakit gumawa si Sean Wayne ng video, no, na Denzable TV and Friends, oh. I don't know you, I am not your subscriber, I don't even watch you. Oh, ba't gumawa si Sean Wayne ng ganyang video? Oh, pangalawa, feature ni Kayo yung video na yan. Oh, don't fall for the trap. And pangatlo, close na natin para konti na lang yung ano ko, no? And yung pangatlong proof ko is ito. Yung video mo mismo. Oh, magkatabi, oh, magkatabi, oh. Sorry, I am Sean Wayne. Oh, ba't ka nag-sorry kay I am Sean Wayne? Yun lang.
Ayan. So yun lang daw. Mga kaibol, ilang beses ko sasabihin, hindi po ako nag-sorry dyan dahil, mga kaibol, ako yung gumawa ng fake news.
Dahil inadmit mo na
Sige, sige, sige.
Hindi ka nag-sorry dahil inadmit mo yung ano nila, yung accusation nila sa'yo. So bakit ka nag-sorry?
Oo. Nag-sorry ako kasi nga, sabi nila, meron daw negligence, no? Na hindi na i-verify ng maayos yung peking I am Sean Wayne. So, ang pagkakaintindi ni ano, nag-sorry ako dyan dahil ako ang gumawa ng peking Sean Wayne. Guys, critical thinking. Di ba, guys?
Hindi nag-a-apply yun dito sa kay ano, kay Elroids.
Hindi. Hindi. Alam mo yung hinahanap ko yung baka nga naman may ebidensya siya, may proof siya talaga. Pinasa sa video, mga kaibol.
Mm.
Eh, yung video ni-refer niya dyan, eh wala rin naman. Wala namang ano doon na yung parang nag-aakusa sa akin na ako yung gumawa ng Peking Sean Wayne.
May ano ako, may ano, may sige Sir Dennis.
So, okay, sige, sige. Sige, sige po.
May payo ako kay ano, kay Elroyd.
Anong ano mo?
Ang sabi niya kasi, at eto daw yung mga pinagbasihan niya.
Oo.
Eto inano niya yung mga video ni Kayo, saka ni I Am Sean Wayne.
Oo. Oo. Mm. I am Sean Wayne.
Oh.
Mm.
Alam mo ba, Sir Elroids, no? Elroids, na yan yung same na dahilan kung bakit napapahamak yung ibang vlogger kasi nagbabase sa video at hindi nag-research.
Mm.
Kita mo ngayon yung kasuhan ngayon.
Correct.
Ano ang pinagbasihan nila dun sa sinabi ng isa.
Boa Hancock, mega mega love shoutout. Oy, Boa, kumusta? Nakaboto ka na ba?
Ngayon kinagat nila na as a fact. O ngayon, damay-damay sila sa kaso. Dapat ang ginawa mo, imbis na nagbase ka dyan sa video ng mga kasama mo, dapat gumawa ka ng sarili mong research.
Yun lang.
No? Kung si Denzable ba talaga yung gumawa ng I Am Sean Wayne.
Yun nga eh. Ang gumawa. Correct.
Mm.
Oo. Yun yung inaantay ko sa kanya, Sir Paul. Ang problema, claim siya ng claim. Di ba? Tapos yung pala, ipapasa niya lang din doon sa mga vlogger na pinapanood niya.
Mm.
Ay, Diyos ko po. Sabi ko nga,
Ganyan na ganyan, kaya napapahamak sila eh.
kaya,
Oh.
yun, Winmon Montero, mega mega love shoutout. Salamat, salamat sa pag-join. Ayan, yung ano na yan, pwede ko siyang, kung tutuusin, pwede ko siyang ireklamo dyan, di ba? Sa claim niya na yan.
Mm.
Mapapatunayan niya ba yan? Di ba?
Mm.
Yung sorry ko pa, na-misinterpret niya. Yung sorry ko pa, hindi yan dahil doon. Di ba? Eh, naawa lang talaga ako, Sir Paul, sa kanila. Kasi, ano eh, sa kaka-yes man nila, sa, alam So ayan po, no? At ito na po yung, kaya po dito nag-lead mga kaibol. At ito nga po yung, ayan po, bali yung very unfortunate mga kaibol kasi yung in Facebook page nga ni LROIDS and yung YouTube channel niya is dinelete niya na po, no? So syempre tayo naman, no, mga kaibol, ako personally mga kaibol, to be honest, na nalulungkot din ako kasi bilang isang vlogger, pinaghirapan mo yung channel mo eh, 'di ba? Tapos parang dahil lang sa isang sabihin na natin na very irresponsible action na ginawa mo sa iyong channel, sa iyong live, is magdi-delete ka na lang ng ganun. 'Di ba? Mga kaibol, dahil lang sa, pero mo from 2021 niya pa ano yan, channel, yung sa YouTube niya, tapos 537 videos mga kaibol yung kanyang ano diyan, yung kanyang pinaghirapan, no? Oras, pinagtuunan ng oras, no? At pinag-eportan ng mga research, mga commentaries, tapos mabubura lang ng ganun-ganon, 'di ba mga kaibol? So nakakalungkot din para sa akin bilang isang vlogger na naunawaan ko rin si LROIDS, nakakalungkot. Pero sabi nga natin, 'di ba, we have to do the right thing, no mga kaibol. It is better thing to do, no mga kaibol, para ano, panindigan mo lang yung iyong ano, 'di ba? Pagkakamali ika nga. So eto na po yung ano niya. Bali may public apology. Iyan na po yung pinaka-last mga kaibol na ano niya na video sa kanyang channel. Kung pupuntahan niyo po kasi yung LRoid Reacts na channel, wala na po. Wala na po kayong, kahit anong search niyo po sa YouTube, wala, hindi niyo na po makikita mga kaibol. Pero yung kung gusto niyo makita, no, nandun pa naman yan sa ano ko, sa mga live ko, makikita niyo po yung channel niya. Pero as of now po, wala na. Talagang binura niya na po. Tas ito po yung naging ano, public apology niya mga kaibol. So, panoorin natin.
Start recording. Na-close ko. 8. Start. <clears throat> Okay. Hello, hello mga bay. Good evening and welcome to LRoid Reacts. Yeah, boy. Okay. So, this
To, mga kaibol, solid kabatas and parang leaning toward siya doon sa Kabutas na which is community ni Kamatis Analysis Unit mga kaibol.
This is not a live stream, this is a recorded video. So yun na nga, no? This will be my apology, no? My apology or public apology kay Denzable TV, no? So sabi na nga ng friend ko dito, let's read this. No? I don't know, parang kaping niya si Dens, no? So ito yung sabi. Sabi ni Dens, di niya alam na cyber libel yun if kung mapapakiusapan mo siya, mag-public apology na lang siya. Di naman ako mahirap kausap <clears throat> kasi wala siyang gagawin. Ipapakita ko to sa attorney na kakilala namin ni Melo. Inakusahan niya ako na galing sa bibig niya ako ang gumawa ng peking I am Sean Wayne. Okay. So ito, sabi ng friend ko, mag-public apology ka na lang. Okay lang yan si Dens, no? Yan yung ibig sabihin. Bisaya eh, di ba? So, a while ago, I pinged si Dens. Matouch yung picture na yun. Ano ito yung ano ko kay Dens. I'll do my public apology tomorrow. Mahina lang talaga internet signal dito sa province. And by October 30, actually it's October 30, this should be October 30 tomorrow. <laughs> Kasi 10:54, I mean 10:45 PM pa as of today, no? So by end of day tomorrow, basically 11:59, no? I will erase my channel. I do apologize for the remiss on my part and for any reasons that may inconvenience or affect you badly. Once again, I deeply apologize for my action, Dens. Thank you. Yan, Elroid Reacts. Good thing, gising pa si Dens, nag-reply siya. Thank you, Elroid, for standing like a man. I hope next time you will realize the implication of your action. Yes, thank you for reminding me that. Di mo need mag-delete ng channel, yung content lang about me. Hindi ko sure yung kay SRT na death threat highs. Honestly, nalulungkot ako, Elroids, kasi vlogger din ako at I do not wish any harm sa'yo. Sabi ko naman, salamat din. No? Bukas ko na lang i-record pero parang natulog na kasi si wifey, so I have the time. <laughs> So kaya lang offline siya. No? This is an offline recording, not a live stream. So i-upload ko to right after. No? So yun, sabi ko na nga, putol-putol signal. That's fine. It's time to move on for me. Ha? It's time to move on na din. Parang natigil na din ako. Parang natigil na din kasi yung, yun. Kasi nga, natigil na rin yung plan ko for my next channel. Bye-bye na talaga to. <laughs> Anyways, audience na lang ako dun sa saga nyo ni Kayo, no? And the Armado Group, diba? So, So, yun. Once again, no, this is my public apology for Denzable TV, no, for any harm, any inconvenience that may affect him with my previous video before. No? So, that's it, mga bay. So, till then, no, bye-bye na. So I've said, my channel will be deleted tomorrow, 11:59, 59 seconds, or siguro lalagpas pa siguro ng 12 a.m. Pero by tomorrow is the last day of Lroids Reacts. Till then.
So yun guys, actually no, to be honest sa inyo guys, hindi ako masaya, no? I feel bad talaga para kay LRoids kasi vlogger din ako eh. Kahit sabihin na natin na nag-start ako last year lang sa pagbablog, mga ka-able. Ramdam ko yung hirap eh. To ng, kala nyo ano, madali na mag-vlog, madali magsalita pag nasa harapan ka ng camera. Mahirap po mga ka-able. Lalo pa pagka impronto, katulad nito, impronto yung ginagawa namin. Wala po kaming script mga ka-able, wala po kaming sinusundang script. Kung ano po yung lumabas sa bibig namin, kung ano po yung lumabas sa isip, kung ano po yung tumakbo sa isipan namin, yan po yung sasabihin namin. So nauunawaan ko siya na minsan, prone sa aming mga vlogger ang magkamali ng sasabihin mga kaibol. Lalo na kagaya nga ng kasabihan na kapag when emotions are high, intelligence are low, dumadating po talaga sa time na ganun yung mga vlogger na katulad ko, na katulad ni LRoids, na katulad ni Apoluna, na katulad ni Partner Paul, no? Siguro yung isang vlogger lang siguro na yun ang hindi dumadaan sa ganun. <laughs> No? Pero kami po, no, especially ako, prone po ako na magkamali. At always naman ako nagkakamali, mga kaibol, ng mga sasabihin ko dito. Hindi lang sa grammars, hindi lang sa pronunciation, hindi lang sa pag-spelling, no, mga kaibol. Pero ano po ang mahalaga dito mga kaibol? Despite na nagkikipagbardagulan ka, meron ka pa rin tinatawag na humility. Yun po kasi yung ano eh, yun po kasi mas mahalaga kaysa sa tinatawag na mga logic, mga intellectual, mga logical reasoning, mga tinatawag na mga pragmatism ko, no? Diba? Mahalaga pa rin mga kaibol yung moral values ng isang vlogger.
Kaya I feel sorry talaga eh para dito kay LRoids kasi hindi niya naman kailangan magbura, mga ka-able. Hindi ko lang alam kung ano yung pinaka-reason niya kung bakit need niya magbura ng kanyang channel. Diba? So, siguro ang lesson dito mga ka-able na wag tayo maging yes man na isang vlogger mga ka-able, na kung ano yung sinabi sa atin ng mga pinaniniwalaan din nating vlogger na iniidolo natin, eh magiging yes man na lang tayo at magiging sunod-sunuran na lang tayo sa mga sinasabi nila. 'Di ba? Tama nga si Sir Paul eh. Kaya nga napapahamak ang isang vlogger dahil rin sa pag-follow niya doon sa alam niyang kahit mali na, hindi niya man lang kinokontest. 'Di ba? Stay stoic, Boss Dens. Ayan. Sabi ni Kier Lawrence. Ayan. Sabi ni Meli Apria, bilib ako kay LRoids. No need delete ng channel. Tumaas tingin ko sa kanya. Pero LRoids, wag ka mag-delete ng channel. Wala na, na-delete na. Ano eh. Bromelo eh. Dinilit na kagabi, kaganina. Siguro may ano siya. Sabi niya nga, hindi ko alam kasi kung ano yung ano niya, yung pinaka-reason, no? Yung logical reason niya about this sa pagdidesisyon na mag-delete yung buong channel niya mga ka-ibol. Pero hindi natin alam, no? Kaya nga ito, no? Ako naman mga ka-ibol, kahit naman ano, kahit naman support, kahit naman sabihin ko na defender ako ni Senator Raffy Tulfo gaya ng sinabi ni Ate AC kagabi sa napag-usapan namin. Hindi naman lahat agree ako sa mga sinasabi ni Senator Raffy Tulfo, pero mas pinipili ko kasi mga ka-ibol yung mas marami siyang natutulungan eh kaysa doon sa mga ano bagay na nagkakamali siya. 'Di ba? Yun kasi yung mas mahalagang tinitingnan ko doon. Kaya patuloy yung pagde-depend ko sa kanya. Pero ang mali kasi dito mga ka-ibol, yung maging yes man ka lang na kahit na alam mong baluktot na yung pananaw ng isang vlogger na tinitingala mo, eh patuloy ka pa rin susunod. 'Di ba? Natatandaan ko nga yung sinabi ni ano eh, yung kasabihan ni Yorme. Lagi kong nasa isip yon mga ka-ibol. Pasensya na kayo, ako naisisingit ko si Yorme. Ang sinabi ni Yorme dati, pasensya na rin kayo kung mali yung English ko, pero ito yung interpretation ko doon eh. Sabi ni Yorme, may ano ba yun, Sir Partner Paul, yung ano, yung May parang may nakalimutan ko tuloy. May parang may duty to, ano ba yun? Nakalimutan ko, Sir Paul. Ikaw nga magsabi yung parang ano, i-type mo nga dyan, Sir Paul, yung ano ni yung quote ni Yorme na iniwan niya yung kanyang mga kasama kasi doon magi-start yung pagsuporta niya sa mas nakararaming kababayan niya. Tama ba yon, Sir Paul? Kasi English kasi yun eh. Nakalimutan ko na. Pero parang yun yung ibig sabihin, no? May, ayun, tama. Ito na, naalala ko na. My loyalty to the people begins when my loyalty to my party ends. Parang ganun. Tama ba, Sir Paul? Ako din, Sir Dens, okay na yung apology, di naman need na. Kaya nga nakakalungkot lang, no, mga kaibol, na kailangan pang umabot sa ganitong pagkakataon. Pero kasi dapat din naman natin kasing itama yung mali, 'di ba? Kasi kung hindi ko naman din sisitahin si Elroy sa pagkakamali niya, ipapangatawanan niya lang yung pagkakamali niya, 'di ba? Pero I really felt bad for Elroids. Kahit na sabihin natin na maliit lang yung subscribers niya o wala siyang masyadong viewers. No. Pinaghirapan niya pa rin yun eh. 'Di ba? Ilang oras pa rin ang ginugol niya doon sa ano niya, sa channel niya, 'di ba? Kahit sabihin niya pa na ano lang 'yon na it's part of ano, parang hindi siya pang monetize, no? It's part of entertainment niya lang sa sarili niya, natutuwa siya. Pero syempre, 'di ba? Ilang taon din 'yun, isang taon mo rin pinaghirapan o 2 taon mo rin pinaghirapan yung channel mo na mabuo ng ganun. Maraming memories doon, 'di ba? Alam ko naman ayaw pa para sa akin lang ha, para sa sarili ko pa na ayaw pakawalan yun ni Elroids yung mga memories niya doon sa channel niya, pero 'di ba? Kailangan niya maging greater man eh. Kailangan niya maging lalaki. Kailangan niya panindigan yung ginawa niya. 'Di ba? Kaya kahit papaano, no, salute pa rin ako kay Elroids, no. Siguro naipit lang siya sa pagkakataon na naging yes man siya, no, sa pag-aakala na tama yung sinusundan niyang pananaw. 'Di ba?